Siguro pili lang ang B T S, yung hindi pang views lang. Madami ang ganyan na hindi nakatulong. Dapat salanin nyo, Kalingap Rab, yung maka, maka, ma, makatulong kagaya ni Doc Love at J J. Tinulungan na nga para magka-view sila. Sumusobra na po si Edu, kawawa na sa lahat, pati nagkakain may camera nakatutok. Yun lang. Ayan niyo po at anin po natin yan, no? Gagawin po natin ng uh, aksyon, mga ganyang bagay. Kasi totoo naman po talaga, kawawa po talaga si Eds. Kasi walang pahinga yung tao, tapos ibabash pa. Diba? Wala nang pahinga, ibabash pa. Kaya nga ako mismo, ako na mismo yung nag-ano eh, kapag mga ganyang, uh, ang layo kasi, hindi nyo po kasi alam kung gaano kalayo ang bahay ni Biancy. Kaya ganyan, kahit alam ko na si Edu, grabe yung ano niyan, kahit anong sabihin ko dyan, susunod yan talaga, yung respeto niya sa akin. Ako na mismo yung, ako na mismo yung nagsasabi na iba na lang munang magsundo kay ano, kay Biancy or maghatid kay Biancy kasi kasi alam naman natin na si Edu ay nagcha-charity pa po yan. Pagod yan. Napapagod din po yan. Si Joy din naman, binabash, dapat din pagsabihin mo. Ayan. Kuya Rab, bukas mo na lang upload ng part sixty. Oo nga, yun ang plano ko. Baka bukas ko na lang i-upload. Para naman makabuelo pa tong, ano, itong vlog natin ngayon ay kahapon. Baka bukas ko na i-upload. Oy, salamat po sa pakulay. Uh, si Joy at Carla very close at Jomar and Dan. Pero bakit fanatic Jomar? Oo nga, close po yan sila. Ayan nyo po yung mga ano na yan. Plants and Palms. Thank you po sa pakulay. Close po yan mga Kalingap Angels, mga Kalingap. B T S only Kuya Bal. Ayaw naman. Kahit nga live si Kuya Bal. Walang problema sa akin. Siyempre, yan ang ano eh.
Wala nang problema. Ano naman po, uh, pag mag-vlog talaga kami, kadalasan si Edo po talagang nasundo at nahatid. Pero may mga times talaga na ako na mismo yung nag, ano, nagsasabi na, Eds, pahinga ka na muna kasi sobrang, sobrang layo ng bahay ni Biancy para makapahinga ka naman. Kahit gusto niya, no? Pero minsan talaga siya mismo na ano na siya yung mahatid, lalo pag sobrang gabi na. Mga kagaya dati pag nagpa-practice kami, alas dose, hinahatid pa yan ni Eds, alas onse. Pero yung mga ano lang naman, mga normal vlog namin, and palagi naman din sila magkasama. Minsan, pinapatid ko na sa iba. Lalo pag maaga pa naman. So, wala naman pong ano, problema doon. Walang ginagawang masama si Joy Diwata po. Yes po, wala naman po talaga. Ay, Kuya Andy, shout out.
Putol. Inayos ko ulit.
Ayan. Kasi sumabay si Joy sa mga lalaki, puro nakainom. Hindi naman po, ano, hindi naman po yun, kumbaga, hindi naman mga lasing yun.
Kaya mo si Gordon.
<laughs> Hindi naman po mga lasing yun. Saka ano, um, si, nakainom lang naman dun, kunti lang, pero hindi naman talaga yung nakainom na lasing na lasing.
Kaya araw na.
Oh, shout out ng July, Paunil. And mainit-init yung vlog natin ngayon kasi ang daming napapansin ng mga viewers about sa bashing, no? Nababash ang mga Kalingap Angels.
Daan kay Vito, daan kay Vito.
So, ikaw ba Ninong July, anong masasabi mo dyan?
Ha?
Alam kong nanonood ka ngayon. Pero ano, baka naman may upload ako mamaya. Tingnan po natin. Kung sakali hindi ko ma-upload yung ano, yung part two. No? Kalingap naiyak si Ian. Oo nga, inaano ako kay Buddy.
Yes, malaro ako ng fish. Nagbili ako ng phone.
Si Buddy kasi ano yan eh, yan yung taong sobrang bait. Pero pag, kapag naano yan, kapag napikon or napuno yan, talagang ano yan,
Nagbili ako ng phone Ito nala ko. forty K.
uh, yung emotion talaga niyan, hindi niya mapipigilan.
Na rad.
Sobrang bait po niya ni Ian, ni Buddy.
King sulod, busog na.
Bira lang yan magsalita, bira lang siyang magano. Pero masayahin lang siya, ganun. Pero kapag uh, nainsulto or may ginawang masama sa kanya, lalo na sa kanyang uh, mahal sa buhay, diyan siya, ano, diyan siya magsasalita.
Busog. Ulan ko nasa hotel pa. Ulan ko nasa hotel.
Tuloy lang, hayaan na lang muna ang mga bashers, hindi naman mawala ang mga yan.
Ano lang kumain ka na.
Oo nga eh, kaso ang problema, yung mga bashers nagmula sa mga B T S daw. Kaya ang, ang sigaw nila, pagbawal daw ang B T S. Bawal naman talaga ang B T S pag normal vlog.
Ay, bago na pang
Pero pag mga ano kasi, occasion, hindi maiwasan yun. Kaya ganun, nagkakaroon ng ano. Hindi man maiwasan kasi sobrang mahirap naman iiwas yung camera sa mga <laughs> ano. Basta yun nga lang, iwasan lang yung mga ano, mga B T S na makakasira sa mga Kalingap Angels. Ano? Iwasan yung mga B T S na makakasira sa Kalingap Angels.
Maya maya, hampas-hampas naman yan.
Define normal vlog. Normal vlog, yung araw-araw po namin ano, yung araw-araw na vlog namin. Halimbawa, yung pag-vlog namin, basta yung araw-araw na pag-vlog namin, hindi siya yung kagaya ng may occasion. Kagaya nung kahapon, may okasyon siya. So, sama-sama kaming lahat. Sama-sama Kalingap Angels. Panoorin niyo po yung mga vlog ko. Yun yung mga normal vlog. <laughs> Pero yung mga travel, like yung sa Baguio, yan yung mga ano, may mga okasyon. Mahirap ang mabait. Grabe magalit. Tama po kayo. Totoo po yan.
Ano kinakain mo?
Wala tuloy live si Eds. Sayang naman. Bakit hindi napapansin ang babash kay Carla like Banat Bagsik? Bakit binabash po ba niya si Carla? Ni Banat Bagsik? Ano pong sinasabi niya kay Carla?